Kung electric fan ninyo ay biglang huminto, tumigil, ayaw na umandar kahit na nakasaksak, tulad nito, kahit one natin, two, three, ayaw. So wala siyang ugong, walang reaksyon, hindi umandar. So ganito ang gawin nyo. Paandarin natin yan sa pamamagitan lang ng kapirasong wire na ganito na ganito kahaba. Sundan nyo lang ito kasi hindi ito sinasabi ng mga manggagawa, kayang-kaya ninyo para hindi na kayo gumastos. So ang gawin natin, tanggalin muna natin sa saksak. Tapos eh, tang, ano na, tanggalin natin sa ano sa switch niya. Ito, ganito ang gagawin natin. Itong isang kabilang uh, linya, tatap lang natin dito sa isang line ng kapasitor. Ito yung kapasitor niya, itong dalawang linya ng kapasitor. Uh, mag-open uh, wire lang kayo, kabila. So itap muna natin sa isa. Halimbawa, dito natin itap. O dito sa kabila, dito sa kabila din itap. Yan, tap lang nyo na ganon. Kayang-kaya nyo ito, hindi sinasabi ito ng iba. Bago pa lang yan, oh. So, biglang huminto. So, ang gagawin natin, yan, naitap na dyan. Siyempre, itong wire na ito, papasok nyo doon sa ilalim, pababa. Yan. Pababa siya. Okay. Tapos, dito sa switch. Minsan, may switch dito sa taas. Ganon din yung proseso. Nasa switch, nandun lang sa switch yung, nandito lang sa taas yung switch niya, pero ito nasa baba. Ngayon, ito, idudugtong nyo dito. May makikita kayong dalawang wire na, nagdug, na nagkaroon ng dugtungan na ganito. Pag may nakita kayong ganito, dito kayo magdudugtong. Huwag kayong, huwag nyong itatap ito. Ito dito nyo itatap. Huwag nyong itatap ito dito sa one two three doon, sa one two three dito sa switch. Huwag nyong itatap diyan. Dito kayo sa wire na wala, hindi dumaan ng switch. So para maitap natin yan diyan, eh tanggalin natin yung ano na cover niya. Yan. So natanggal natin yung cover. Yan. Makatap yan, dalawang yan. Tapos ito, yung dulo, tap naman natin dito din. Tap natin siya. Okay. Yan. Tap na siya. So ang gawin natin, uh, lagyan natin siya ng ano, ng uh, tape para hindi natin mahawakan at makuryente tayo. So hindi ito sinasabi ng mga ibang mga ano, mga naggagawa, pero ginagawa naman nila. Ayaw nilang makita ng iba. Siyempre, para sila lang nakakaalam. Yan. Ganyan lang. Tapos, gawin natin, subukan natin, tingnan nyo kung iikot. Ha? Saksak natin. Yan, nakasaksak na siya. Lagay natin sa one. Ayan, umikot na siya, oh. Ang lakas, oh. Number one pa lang, naakot na siya. Lagay natin sa two. Yan, two. Yan, oh. Yan yung two niya. Lakas din.
Ito yung three. Okay? Ngayon, ang gawin natin, minsan, pag napansin nyo na ang ikot ay baliktad, nasa likod yung hangin, baliktad yung ikot, ang gagawin ninyo, yung dito sa taas, yung tap natin, ililipat natin doon sa kabila. Okay? Pero paglipat niya, kailangan tatanggalin natin sa saksak, baka makuryente tayo. So, ilipat natin para maging tama yung ikot. Kasi baliktad yung ikot niya. Nasa likod yung hangin. Ayan. Pwede niyong putulin o pwedeng mag-open wire lang kayo dito. Dito natin tap. Okay. Ayan. Pag na-tap natin yan, saksak ulit natin, tingnan natin kung tama na yung ikot niya. Okay. Switch natin sa one. Oh, yan. So tama na yung ikot niya. Nandito na sa harap yung hangin. So ganyan lang siya kasimple, no? Para malaman niyo yung technique. Yan. two. Ito yung three niya. Yan. So ganyan lang. Sana natuto kayo. Ito yung tinatawag na pagbabypass o pagrekta ng electric fan. Kasi sira yung thermal fuse niya, ginamit na ginawa natin, binypass natin siya. Yan ang technique na ginagawa ng mga manggagawa. Ayaw nilang sabihin. At uh, ayaw din nilang malaman ng iba para sa ganun ay hindi natin sila magaya yung ginagawa nila. Sana nakinabang kayo sa aking video.